Sasabayan ng Walk for Sara ang sinasabing peace rally o prayer rally na Iglesia ni Cristo. Ay, ano pa ba ang masasabi natin dito? Alam natin magkaalyado ang mga Duterte, ang mga Iglesia ni Cristo. Eh, nung una, ang sabi ng Iglesia ni Cristo, eh, para mag-oppose daw sa impeachment ni Sara Duterte at kinalaunan niya, binago nga nila ito at ginawa lang daw peace rally. Grabe talaga itong mga kaalyado ni Sara Duterte, pati na isang sekta na katulad na Iglesia ni Cristo ay nakialam na sa ating politika dito sa ating bansa. Eh, ito namang pamilya Duterte mukhang desperado na eh. Dahil sasabayan nila ang peace rally ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng Walk for Sara na tinataya daw 300,000 ang dadalo sa kanilang Walk for Sara. Eh, sinasabi nga ng 32 milyong bumoto raw kay Sara Duterte noong nagdaang halalan sa pagiging vice presidente niya, kaya siya nanalong vice president nating mahal na inang bayan. Ngunit sabi ng ilang political analyst at mga ilang netizen, baka raw sa 32 million na bumoto sa kanya, ay 5 million lang ang DDS dito, at ngayon baka nabawasan pa sa pinasangkot ang isyu ng pamilya Duterte, lalo na si Sara Duterte sa isyu ng korupsyon sa kanyang pinangahawakang Office of the Vice President, lalong-lalo ng kanyang pagiging DepEd Secretary na nilustay ang milyong-milyong piso na pondo pa na para sa ating mga kabataan, para sa ating edukasyon. Eh, grabe itong galawan ng Duterte na alam naman natin na masyado nang bumaba at nalaglag na sa mga survey ito si Sara Duterte kasama ng kanyang ama na sinasabing medyo talaga na mawawala na sa mundo ng politika. Kaya nga itong Walk for Sara ay pagpapahiwatig daw kung gaano sila kalakas. Grabe talaga, no? Itong mga politiko ito, itong mga taong yumayaman sa ating bansa at ang katulad ni Juan Pasang Cruz na ordinaryong mamamayan ay isang naghihirap na hindi na alam kung saan kukunin tatlong beses na pagkain na ilalapag sa hapagkainan. Eh, itong mga politiko na ito ay talagang nabudol tayo ng mga <laughs> sinasabing kilalang mga political dynasty na hanggang ngayon ay namamayagpag pa sa ating mahal na inang bayan. Lalo na itong pamilya Duterte, no? Na talagang nabudol ang maraming Pilipino sa pagboto sa kanila na akala natin ay sila magsasalba sa kahirapan ng ating mahal na inang bayan. Ngunit talaga, nung sila ay maupo hanggang ngayon ay nagkakamkam ng salapi ni Juan Pasang Cruz na binabayaran sa pamamagitan ng kanilang buwis at pag-awas sa kanilang buwanang sweldo.
Itong mga politiko na ito ay talagang walang ginawa na mabuti para sa ating mahal na inang bayan. Sa grabe nang nangyayaring pagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko, krudo, gasolina, talagang mataas ang inflation sa ating mahal na inang bayan. Ngunit talaga yung mga ordinaryong tao na malalapit na naman ang election talaga, nabibigyan lang ng konting salapi, ay iboboto na naman sila at malulugmok na naman ang ating ekonomiya, lalong-lalo na ang pahirap ng pahirap ng buhay ng ating nararanasan dito sa ating mahal na inang bayan. Kaya dapat talaga sa susunod na halalan, ngayong midterm election, ay matuto na tayo na pumili talaga na karapat dapat na iluluklok sa ating mga nasasakupan gaya ng LGU, sa Kongreso at Senado para naman mabago naman ang ating pamumuhay na talagang hanggang ngayon talaga ay wala nang pag-asa yata na makaahon tayo sa kahirapan, lalo na itong mga politiko na to na sinasabing sila lamang ang nagpapasasa sa kaban ng pera ng taong bayan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimira na magmamatyag dito sa ating pang-araw-araw na buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.